Hello 18, good news tayo! SB19 featured sa isang online trade magazine na pinakasikat sa Amerika at sa buong mundo, ang Variety. Na-featured ang SB19 sa Variety, isang US magazine, dahil malaking impact ang kanilang storya na napanood sa Netflix kamakailan lamang nag-start na. Nang dahil sa pagtatag film ng SB19 na nasa Netflix, naging reflect ito sa isang mental health ng mga fans sa P-pop industry. Ibig sabihin, dagdag inspiration ang pagiging fans ng P-pop artist. Ang SB19 at ang mga kanta nila ay nakakatulong sa mga Filipino fans para maiwasan ang mental health problem. At kita mo naman, maririnig mo ang mga kanta nila ay talagang nakaka-alive at talagang ma-hype ka once na marinig mo at maka-join ka sa concert nila. Na-recognize at appreciate din ng Variety US Magazine na ang SB19 ay nag-represent ng Tagalog song sa buong mundo or OPM music. Kaya naman, thank you so much, Variety US Magazine, dahil sa pag-recognize ninyo sa SB19, the King of P-pop. Samantala, narito pa ang laman ng article.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.